Hi! So, siya ay magaling magkulay. Kita niyo naman sa kulay niya na walang lagpas-lagpas. Grade one na siya. So, ako ay grade two. Ito ang mag- dati niyang color. Color mo ba ito? Color ko.
Color ko.
Color niya dati. At ito naman yung ngayon. Dahil tinuruan siya. Magaling din siya dati. Magaling naman din siya magkulay.
Ito drawing ko dati.
Drawing niya dati. Oh, ang cute, di ba? Manang-mana sa kuya niya. Ako yung kuya niya eh. Ito din, drawing niya, oh. Yung maganda.
Joke lang.
So, yan ang pagkukulay ng aking kapatid. Yan, may melody. Melody din yung, ayan, ayan. Nila pa nga. Ayusin mo. Para mag, madaming mag-like sa'yo. Dahil napaka-cute mo. Ito, may nag-comment. Pero wala talaga akong binabasa. Yan, yung pet niya. So, <laughs>
Ay!
so mana din yan. Magkuala.
<clears throat>
Ba't mo binabatuan yung, uh,
Ano ba ito?
yan. Maganda din. Ay, ang galing niya. Ito na lang sana. O, ganito. Ay, wala na. Hindi mo ako tinirahan. O, tignan nyo din yung dati niyang call. Yung pagdo-drawing. Ayan. Dati yung pagdo-drawing. Ito yung ewan ko. Ah, saan na yun? Ba't kulay gray? Dito wala. So, ayan. Ewan namin kung ba't naka-gray yan. Eh, di naman dapat yan gray. Di yan dapat ganito yan.
Uh,
Pink na pink.
ay, push mo yun.
Post daw natin muna. Sige. Nakapost na.
Mas.
So, magdo-drawing muna daw siya dito.
Bawal makita, bawal makita.
Maganda daw. Ayan na siya, nagdo-drawing. Pinatakpan niya. Ayan, sa halagang one eighty pesos sa Zaka. Madami din kasi yan, kaya one eighty. Tapos mayroon pa siyang kasamang color pencil. Ito naman, binigay sa kanya ng kaklase kong napakagandang sticker. Ayan o, Pow Pow Puring. May color. Kahit ilang beses mo siya idikit, maganda pa rin. Ito naman, grabe siya dahil pinunit niya naman oh. Oh, ano yan? Oh, bongga A. Itong isa. Oh, tignan natin itong isa. Hmm, wala. Ba't ganun? Isa lang sinusulatan niya.
Ay, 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 ay,
<laughs> Sumisigaw. So, So, para maganda siya mag-drawing. <laughs>
Bah!
So, dito pala kami natira. Ayan. Ayan yung gilid namin. Ayan. Baka mamaya kasi pag may nagtanong kung ba't may ganito, kasi po, dito po kami nakatira.
Okay na.
Ayan, meron po kaming kanal. Kaya, ang drawing niya ay, <laughs> ang taba ah, ni Kuromi. Oh, babay ka na!
Ayaw!